Okay, good morning mga guys. Nandito naman po ako ngayon, nagpaparamdam sa umagang ito. Ah, nandito po ako sa Inyugan na tapos na po ako sa aking pagtitinda ng pandesal. Ayan po ang aking tinda ng pandesal. Ayan po. Nandito ako sa ibabaw ng ano, seawall ng ilog. At saka si ate naman, ayan. Nandiyan naman siya naglalaba. Ayan mga guys. Ayan mga guys. Welcome to my vlog. Mahirap na vlogger po mga guys. Ayan po ang aking papanoorin ninyo na magandang tanawin dito sa taas na to. Ito po, ilog to. Nilagyan ng ganito para makulong itong dito, puro mga itik. Ayan. Welcome to my vlog now, ha. Ayan, papreskuhan mo ba dyan?
Oo, papahinga.
Ha? Ayun. Ito si Manong mga guys, may sakit ito. Wala itong pamilya, walang anak, walang asawa, solo, solo flight mga guys.
Solo, solo flight.
Kung ano man sana mga guys, kung sino man ang mga ano nung, yung mga tutulong dito. Pero may kamag-anak naman siya. Abot-abutan ka na lang ano.
Punta-punta, dadala pagkain.
Uh, uh, dinadala ng pagkain si Manong.
Baldado na eh.
Baldado na ito mga guys, si Manong. Um, ano siya? High blood is na stroke.
Stroke.
Uh, ilang taon ka na nung? Ilang taon ka na po nung?
fifty-nine na ako, fifty-nine.
fifty-nine si Manong. Akalain mo yan, magsisenyor na sunod na taon mga guys. Sana, sana mabigyan din ito ng anong tawag dyan, yung pensyon ba sa darating na pagdating na oo, sixty, uh, ayusin mo nung oo, ayusin mo nung yung mga papeles na ano para ma ano mo si lahat ng mga requirements, so ipilapan mo tapos ipas mo doon sa oo, para mabigyan ka rin na pensyon sa darating.
Sa isang taon. Sana makakuha na. sixty. Papasok na, no? Sa Oscar. Ayuda, makakuha tayo ng ayuda.
Oo, makasabay ka din sa mga ibang taong mga kagaya mo na nangangailangan. Ito mga guys, nag-iisa dyan siya. Di ba pinagawaan kang bahay dyan?
Maliit oh, maliit lang.
Uh, maliit mga guys, nandyan mga guys. Ipapa, ibabalag ko ito ngayon mga guys. <clears throat> Ilang taon ka na nung paralyzed now?
Ano? Una, unang atake ko, ano, mga thirty-eight ako.
Ah, uh, thirty-eight?
thirty-eight, unang atake.
Ah, high blood.
Pangalawang atake, ah, fifty, fifty-five bata, fifty-five ang atake.
fifty-five. Ah, ah, ganun, bata ka pa po. Tapos di ka nag-asawa. Bakit di ka nag-asawa nung?
Naatake na nga eh.
Ah, ganun. Anong ikaw ay kinalakasi pa? Ano naman ang iyong kinabubuhay?
Nagbabantay ako ng bahay sa Laguna, sa lupa.
Ah, ganun. Caretaker daw po ito.
O, caretaker sa Laguna.
Nag, ano ng, ah, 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 daw po.
Doon ako inatake.
Dahil sa,
Oh, inuwi na ako rito. Inatake ako doon.
mm, pero may mga kamag-anak ka din po doon.
Oo. Kamag-anak ko nagpapabantay.
Ah, at uh, dito din po, may kamag-anak ka rin po.
Oo, mga tita ko, mga tiyahin.
Ah, apo. Ito mga guys, sana tulungan po natin kung sino man po ang mga magagandang puso dyan na nakakakilala kay Manong. Ano pong pangalan niyo?
Eddie, Eddie Boy Paras.
Eddie Boy, ano po?
Eddie Boy Paras.
Eddie Boy Paras po dito sa Nyugan po ng barangay, ano po.
Yun.
Lapit dito sa ilog. Nagpapaha hangin, oh, uh, nag hangin-hangin.
Babantay ako ng bangka. Ayan, bangka.
Ayan, pag bantay-bantay niya dyan lang po mga guys, inaabutan ng mga kakain.
Naabutan tayo, naabutan tayo. Oo.
Ah, ganito ang mga pinupokusan kong mga tao, mga ano dyan sa mga tabi-tabi natutulog, kahit ano, kung ano ang kaya kong maiabot, yung inaabot ko sa kanila na kasi di naman tayo nagkaroon na malakihan na kita talaga sa paghahanap buhay na sakto lang sa pamilya, kaya ganyan kung ano ang maano ko sa kanila maitutulong, ayun lang po. Kasi yun nga sinasabi ko, uh, kinukulong, kinukulang pa rin nga para sa pamilya kasi may pinapaaral din ako tatlo.
Nag-aabot-abot yan eh. Kaya no.
Mm. Uh, si Manong sayahin ito, marami itong kaibigan dito. Marami din po sigurong nag-aabot-abot sa kanya po. Sa tuwing ano, oo.
Eh, bibigay-bigay din.
Ilan kayo magkapatid now?
Lima.
Pero mga kapatid mo nagsusuporta man siguro, ano, ah, hiwalay-hiwalay na daw po ito.
Walay-walay-walay na kami.
Lahat-lahat.
Nasa Laguna isa.
Uh, kanya-kanyang may mga asawa na ano.
Isa nasa Cavite. Isa nasa, dalawa nasa Meycauayan.
Mm, Kawayan Bulacan.
Mga may pamilya na.
Mm-mm. Uh, sa ngayon nung ikaw ay nag-almusal na ba?
Nag-almusal na.
Ah, nag-almusal na ay dapat uh, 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 iwasan mo na lang po magkain ng mga matatabang pagkain para mm, uh, pero sa kalagayan niya ngayon talagang kahit bawal talaga kakainin kasi iyon nga po, inaabot-abutan lang kasi wala naman siyang hanap buhay.
Nabili ko yan. Nabibili pa ako sa lag. Eh, di ba? Hindi siya mag-alala. Oo. Iniiwasan ko na.
Um, mm, uh, hindi na makatrabaho.
Hindi na, hindi, hindi na makapagtrabaho eh. Pero kung naatake ko, nakapagtrabaho pa ako, nakaka-recover pa ako.
Uh, uh,
Ito wala nang pagka-recover.
opo, opo. Ah, dito man po ang kamag-anak mo mo po, sino po?
Pangalawang atake. Oo, yun, mga Yun lang problema.
May kamag-anak ang mga tao dito, may kamag-anak man.
Dito rin sa Nyugan.
Ah, ah, uh, yung sa mga umaabot.
Pinupuntahan nila ako.
Mm-hmm. Naabot-abot na may ang kasama niya lang po dito aso mamaya.
At ako.
Ayan.